Hello guys, good morning. Good morning, good morning, good morning. Binabati ko po ngayon ang ating mga para karne, para isda. O ito. Kuya, magkano ang ano mo? Karne mo?
three seventy.
three seventy po ang kilo. O, fresh po yan. Bagong katay po yan. Makikita nyo naman po. Yan po, oh. Yan. Fresh po talaga ang karne niya. three seventy po ang kilo, guys. Dito po yan sa public market. Sa Daet Public Market po yan. Ha?
Palaro.
Wala. Mamaya gabi. Live tayo. Oh. Ayan, ate. Magkano pusit mo?
two sixty.
two sixty po ang pusit. two sixty ang pusit. Ang galunggong?
two forty.
two forty ang galunggong. Oh, yan po. Oh, mura po. Mura. Yan. Bago din po yan. Galing Bagasbas lang po yan. Nanay, baka gusto mong batiin ang pamilya mo. Saan ka po?
No.
Alawihaw po. Ay, binabati ko po yung mga taga-Alawihaw.
Oh, ano, taga-India ako, Tagalog ako. Bakit?
Ayan. Update tayo, update. Update tayo sa presyo ng isda. Oh, magkano ang presyo ng bangkoles?
three hundred laman.
three hundred ang laman.
Naka-vlog ka.
Ang buo, ang buo.
two twenty?
two twenty ang buo. Ayan guys, oh.
Yan, gulyasan.
Yan, makikita mo yan.
Ito laman ng tuna, oh.
Oh, ayan, oh. Oh, bagong-bago. Yan. Dito tayo sa presyo ng tuna. Ayan, si Ate Poring. Hi, Ate Poring. Batiin mo yung mga taga San Roque.
Oh, binabati ko ang taga San Roque, si Angeli, maglinig na.
<laughs>
Ah, maglinig ka.
Angeli, maglinig ka na raw. Ano nga ra na, dahil ka pati naglilinig nga sa harong nindo. Ayan po, ang tuna.
Ayan, laki ng tuna.
Presyo ng tuna. Yan po, oh, ang laki ng tuna po. Magkano ang presyo ng tuna?
Hindi po nagpipresyo niyan.
three twenty.
Magkano po?
three twenty.
three twenty ang tuna. Ayan po, oh. Ang laki po, ayan, oh. Ayan.
Yellow sir.
Oh, Dorado.
Ayan po, oh. Ayan, yan, oh. Ayan.
Dorado, sir.
Tuna, tuna, tuna.
Tuna, sir. three twenty.
Lang, sir.
three twenty po.
three twenty.
Yan. Yan po ang three hundred na lang daw po ang tuna.
Oh, three hundred na lang daw, sir.
Yan po. Yan, yan po. Update po tayo sa mga presyohan dito sa ano, Daet Public Market po. Update tayo. Yan po. Bagong-bago yan, oh. Ayan. Bagong-bago.
Partida ng kaluma.
Yan, tilapia. Magkano ang kilong tilapia?
one sixty.
one sixty ang tilapia, guys. Ang tilapia, one sixty. Ayan, oh. Ayan, ha. Yan. Ang, ang pusit, two seventy. Yan. Yan po ang update po natin ngayon sa presyo po. Oh.
Magkano kilo sa tahong?
one forty.
one forty po ang kilo sa tahong. Ayan po ha. Ayan po, gwapo po yung mga ano dyan, tindero sa tahong. O, update po tayo, update ngayon, update po. <laughs>
Wash out!
Update po tayo, update. O, yan po ang presyo natin ha, sa tahong. O, ayan, bagong-bago pa po. Ayan, o. Kinikilis-kisan pa po niya, tinatanggalan pa po niya ng ano, ng parang anong, ano yan tawag niyan? Yung si, si, ano?
Shell, shell.
O, shell. Yan, tinatanggalan. Okay. Update ko din si Kuya Totoy. O, ayan po, o, yung ano niya, o, bangkolis po. Update tayo. O, ito po. Anong pangalan nito? Ti? Ah, salmon. Magkano kilo salmon? two fifty. Ah, two fifty po ang kilo ng salmon po, oh. Yan po, ang lalaki ng salmon po, oh. Yan. two fifty. Yun mga followers ko, dito po yan sa Daet, Camarines Norte po, ha.
Ito, talakitok, talakitok ko.
O, talakitok po, talakitok. Magkano kilo talakitok?
three fifty.
three fifty po ang talakitok po. Oh, masarap po yan sa bawan. Yan po, oh, sa sabawan po yan.
Pansigang.
Sigang. Mas masarap po ito, sinigang. Yan, sinigang. Itong bangos po, magkano kilo sa bangos?
two hundred.
two hundred. O, yan po ha. Mga fresh po yan. O, ito po yung update natin ngayon. Guys, baka gusto nyo, dito po yan sa Daet Market ha. Update natin sa isda po, sa karne po. three seventy po, three fifty ang kilo. Yan po. O, tuna po. Magkano tuna, Ate Tet? three hundred po ang tuna. Ayan po, ang lalaki ng tuna po niya. Oh, ayan po. Baka gusto nyo, oh. Guys, dito po yan sa Daet Market. Kaya pumunta na kayo rito. Punta na kayo hanggang habang maaga pa at saka habang fresh pa ang isda nila.
Lumapag ka na siya.
<laughs> Mamaya, lapag tayo. Yan. Ayan guys ha. Dito po yan sa Daet. Binabati ko po yung mayor dito sa Daet, Camarines Norte na si Ronnie Valencia. Ah, uh, ang gobernador dito si Dong Padilla. Do, ah, binabati ko rin yung butihing gobernador dito si Dong Padilla at saka si Madam Congresswoman Rosemary Pana- Panotes. O ma'am, dito po yan oh. Yan po ha. Yan. Dito po yan sa Daet Market. Yan po. Ayan po. Yan. Ay, ang timbangan natin, maayos ang timbangan natin. Wala pong daya. Dito sa Daet Market po, walang daya ang timbangan.